Magandang araw mga boss idol, panibagong araw at panibagong video na naman ang ating tatalakayin dito. Tara na at talakayin natin mismo ang sinabi ni Draymond Green na hanggang ngayon nakakasiguro pa siyang title contender pa rin ang Golden State Warriors dahil sa ipinapakita nila ngayon at syempre dahil na rin nasa kanila pa si Stephen Curry. Isang malaking katanungan pa rin hanggang ngayon kung sasapat ba ang kanilang hawak na lineup pagdating ng postseason. Tatalakayin na rin natin dito ang napakahirap na schedule ngayong Marso ng Los Angeles Lakers. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa ating channel. Lingid nga sa kaalaman ng lahat mga boss idol, napakagandang buwan nga ito para sa Golden State Warriors. Well, bakit? Naipanalo lamang nga nila dito ang sampu sa huling dosing laban nila. Ito na rin naman ang resulta ng pagiging aktibo nila sa bawat laro. May hawak na nga sila ngayong twenty-nine to twenty-six win-loss record bilang pang-sampu sa West. Nasa play-in picture pa rin naman sila ngayon pero dahil nga magkakadikit ang bawat record dito ng mga Western team, isang limang straight win games lamang ang kanilang makuha o limang straight loss, napakalaki ng potensyal na bumagsak o tumaas pa sila sa standings. Pero dahil nga nasa momentum ngayon ang Warriors at nasa winning column, taas noo ang sinabi ni Draymond Green sa kanyang podcast na isa pa ring title contender ngayon ang kanilang kupunan. Hindi dahil sunod-sunod ang panalo nila, kundi dahil nasa prime pa rin naman nga daw ang kanilang superstar na si Stephen Curry. Nag-average nga ito ngayon sa kanyang fifty games na twenty-eight points per game na merong five point five assist at four point four rebounds. Isang stats na nagpapatunay na kaya pa rin naman itong bumuhat ng isang team kahit man nga nag-i-struggle ang kanyang mga kakampi. Makikita nga natin ngayong buwan kung aabante nga ba ang naghihingalong dinastiya ngayon ng Golden State Warriors. Kamustahin na rin natin dito ngayon mga boss idol ang Los Angeles Lakers. Napakagandang bawi nga mga boss idol ang kanilang nagawa kahapon matapos nilang maipanalo ang kanilang huling laro kontra sa San Antonio Spurs. Sa kasalukuyan may thirty-one wins na sila ngayong season at may natitira pang twenty-four laro. Ibig sabihin kung gusto man nilang tumaas pa ang kanilang rankings, kailangan nilang magkaroon ng sense of urgency. Kung inyo ang matatandaan mga boss idol, ganitong ganito nga ang nangyari sa kanila last season kung saan gumawa sila ng nakakamanghang run sa pagtatapos ng regular season from rank thirteen to rank seven. Pero resulta na rin naman nga yan ang ginawa nilang trade kay D'Angelo Russell at kay Jarred Vanderbilt. Pero sa ngayon mga boss idol ay kailangan pa nilang magseryoso. Kung bakit? Ito nga ay dahil napakasakit sa mata ang kanilang mga makakalaban sa mga susunod na araw at sa darating na buwan ng Marso. Lingid nga sa kaalaman ng lahat mga boss idol ay dose sa labing apat nilang nakaschedule na laro ay puro mga title contender. Kaya panigurado kailangan nilang paghandaan ang mga ito. Kayo mga boss idol, ano sa tingin nyo? Ilang panalo kaya ang pwedeng makuha ng Lakers sa buwan ng Marso? I-comment nyo lamang sa baba at pag-usapan natin yan.